Nagkaroon ako ng matinding postpartum depression nung ipinanganak ko ang panganay kong anak at umabot ako sa punto na na-confine ako sa isang ospital. At sa sobrang takot ng pamilya ko ay pinayuhan nila ako na magpa-ligate na para hindi na daw masundan ng anak ko. Nangako naman sa akin ng live-in partner ko na aalagaan niya na ako at pakakasalan paglabas ko ng ospital. Pero hindi ganoon na nangyari dahil habang nasa ospital pala ako ay may inaatupag na siyang ibang babae at sinabihan pa nila ako ng baliw. Ayoko pa rin sanang makipaghiwalay sa kanya dahil gusto ko muna sanang patunayan sa kanya na magaling na talaga ako. Pero bigla niya na lang kaming iniwanan mag-ina. Mabuti na lang at tinulungan kami ng pamilya ko na makabangon sa lahat ng pinagdaanan ko at tinulungan din nila ako sa pag-aalaga sa anak ko. Hanggang sa may nakilala akong isang lalaki na nagmahal sa akin at sa anak ko, pero may isang sikreto akong hindi masabi sa kanya. Madalas niya kasing sinasabi sa akin na bubuo daw kami ng isang malaking pamilya para lagi daw masaya. At hindi ko naman masabi sa kanya na ligate na ako dahil natatakot ako na baka iwanan niya kami kapag nalaman niya yung totoo na hindi na siya pwedeng magkaanak pa sa akin. Sinabi ko sa sarili ko na kapag nahiwalay pa ako sa lalaking ito ay hinding-hindi na ako mag-aasawa. Pero natatakot ako para sa anak ko na baka mawala na naman siya ng tumatayo niyang ama.